So yun, maganda maganda, maluwag. So maluwag, kaya naman ng kotse yan, mga sedan yan. Boss, inquire lang ako. Ah, yun. Okay, pwede. Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. Boy Solohista po, nagbabalik na naman. Uh, yun, napakaganda ng umaga po mga kasolo. Ano? At uh, for today's video mga kasolo, ay uh, pupunta tayo ngayon ng ano, Tanay. Yeah. Titingin tayo ng ano, magandang pasyalan or camping. Siyempre bago tayo pumunta kasama yung pamilya natin, pasyalan muna natin yan, ikutan natin, tingnan natin kung saan maganda mag-camping. Ah, yung ano, ah, hanapin natin dyan yung may ilog para pag habang nag-iihaw ka, yan, nag-iihaw ka, pwede kang maligo doon, ano, sa ilog. Yun yung masarap na camping, yung may ilog. Ano, syempre yung ano, pwede kang magtayo ng tent, ganyan, maluwag, tapos safe, dapat gano'n. <laughs> Ganun, ano, naghanap talaga ng ano, komportable. So sana may makita tayo ano na campsite na maganda. So yan, sana may makita po tayo mga kasolo. Uh, samahan nyo ako uh, papuntang Tanay. Yan. So yun mga kasolo, ano, pag hindi ka pa nakapag-follow dito sa aking Facebook, please paki-follow naman po. At siyempre dun sa aking YouTube. Yan. So pag hindi ka pa nakasubscribe dun sa aking YouTube, please subscribe my YouTube channel. At doon mo mapapanood ang full video na ito. So yan mga kasolo, bago natin ipagpatuloy siyempre ang ating video na ito mga kasolo, mag-intro muna tayo. So pasok intro!
Yan, sana may makita tayong magandang ano, camping site doon sa Tanay. So, ay sana.
So yan, napakaganda ng umaga mga kasolo, ano. Yan, yung mga nagbabike, enjoy lang. Ingat mga sir, ma'am sa pagbabike. Yun, may nagjo-jogging. Yan, ang sarap po. Medyo malamig, Antipolo.
Uy, ang ganda naman ng view dito. Dito pa lang may view ka na makikita maganda. Kaya ang daming nagjo-jogging, oh, kung mapapansin nyo. Yan oh.
Ang ganda oh.
Maganda rin ang view.
Ayan mga kasolo, malapit na tayo sa Shell Boso Boso.
Yan, at nandito na tayo agad sa Shell Boso Boso, ano. <laughs>
Few moments later.
At syempre, aalis din tayo, hindi na tayo nagtagal kasi tanghali na. At yan, kung makikita nyo na yan, uh, yung kinainan namin ano, yung kinainan namin dating ano, mga inasar ngayon, kuyang inasar na.
Hindi namang inasar. So dito nangyari yung ano, yung dalawa na nag-Superman. So dito banda nangyari.
Kaya sila naglagay ng ano, checkpoint araw-araw na dito para sa mga kamote. At dito sa bandang Manukan, pagtaas mo lang ng konti dyan, ano, uh, kakaliwa ka na dyan. Makikita mo yung nakalagay dyan, tagpuan yan. Kumaliwa ka na dyan. At dito na tayo mag, ano, papasok, ano, para maghanap. Sana may makita tayong ano, uh, magandang uh, camping site dito.
Tanungin muna natin kung dito ngayong ano, Marilaque Camp.
So dito sa entrance, may ano dito eh, alam ko mayroong entrance fee dito sa mga pumapasok para mag-camping, ano. So kaya hinto muna tayo dito.
Boss, dyan ba yung ano, yung Marilaque Camp?
Yes sir, dito po yun.
Saan po banda dyan?
Um, parang sa Barangay Santo Niño po sir.
Santo Niño? Malayo pa ba yun, sir?
Ah, mga ten minutes sir.
Hanapin ko lang.
Gusto nyo, maghanap kayo, may ilog dyan.
Hindi, titignan ko lang bago ko ano, babalikan lang namin, ganun. Mag-ano lang. May bayad, sir?
Balik nyo na lang. Babalik naman pala kayo susunod, ah, pagbalik nyo na.
Kasi titignan ko kung kaya yung kotse kasi alam ko ilog daw yun eh.
Hmm. Tingnan nyo na. Tingnan nyo.
Ah, sige, sir. Salamat, sir. Salamat, salamat.
So ayan, hindi lang tayo pinagbayad ni sir ano, dahil nga mag-ano lang tayo, mag-i-inquire ano, about sa mga camping site ano. Sana may makita tayo nga para hindi sayang yung pagpunta natin.
Yun, so tinanong na natin. <laughs> Ito nga actually, mayroon na tayong na hanap sa Facebook, ano, yung mga vlogger na nakikita natin na pupunta sa mga camping site. So nakita natin yung Marilaque Camp. Yan, so alam nyo na. <laughs> So yan yung Marilaque Camp, yung ano natin, yung punteriya natin. Sana nga maganda. So yun, hanapin lang natin yung Marilaque Camp na yan. So chill chill lang tayo. Lamig. Grabe, ang sarap. Ang bait ni kuya, ano. Sa bagay, totoo naman, titignan lang natin yung Marilaque Camp. Tapos balik na tayo. No, ganun sana. Pag ano pala dito, pag pasok nyo dito sa tagpuan na ito, meron silang entrance fee ano, para sa para na siguro sa mga pag-improve ng ano, gagamitin nila siguro sa mga ganun. So sana nga ano, para mapaganda lalo ang ano, mga pinapasyalan natin. O, wala pa tayo nakikita mga signage. Nature Camp, balik.
Yan, oh, kung mapapansin nyo, maano na yan, pasyalan na yan.
So bandang kanan daw po yun. Bandang kanan.
So ito, may madadaanan tayong rough road. Ayan na nga. So yan, kunting tiyaga lang kung gusto mo ng kunting adventure.
<laughs>
<laughs> Ito na yung adventure niya. So pag nag-ulan-ulan, so hindi na hindi maganda pag ganito yung ano. Pero tiis-tiis lang, basta pag gusto mo mag-camping yan, may mga madadaanan ka lang rough road at medyo mahaba pa rin tong rough road na to. Pero
So, ang pahirap lang dito pag umulan ano. So napaka ano na nitong kalsada. Hindi na siya maganda.
tanong-tanong na lang muna tayo.
Ate, saan do dito yung Marilaque Camp?
May ilog na rin siya. Pwede ka na rin magtayo ng ano, tent. Doon na rin yung sasakyan mo. Pwede na rin dito. Yun oh. Pwede na rin dito. Wala ka ng ano, tinatawid na tubig. So daanan natin to mamaya. Tignan natin mamaya yan. Wala ka ng ano, tinatawid na tubig. So maganda din yung ano.
So ayan, pagkatapos uh, tingnan nyo, sementado ulit. At tanong ulit tayo.
Boss, saan yung Marilaque Camp?
Para lang camp. Diretso mo lang yan.
Malayo pa?
Sa unang hams, may hams dun eh.
Ah.
Ligo ka.
Ah, kanan, kanan. Ah, salamat, salamat. Salamat, boss, salamat.
Basta dire-diretso ka ba sa may unang hams?
Ah.
Liko ka.
Ah, salamat, salamat.
Yan, kung makikita nyo, mga paninda nila may mga prutas at gulay.
Malayo-layo. Yun.
Hanggang dyan, ano nga po, makikita nyo dyan, yung signage na yon. Yan po, ang Marilaque Camp, pakanan. So pag nakita nyo yan, pasok na kayo dyan agad. At syempre, pagpasok na pagpasok nyo, rough road ulit. Hanggang dun na sa, ano yan, sa pagdating nyo sa may ilog. So rough road yan, kunting tiis lang ano. At yun na nga, may signage ulit. Tapos diretso lang kayo dyan. At ang itong makikita nyo na may gate na yan, yan o. Camping site din yan. So pwede din po dyan. At syempre, ang ano ko dito, target ko talaga ay yung Marilaque Camp. Kasi nga may konting adventure, tatawid ka pa ng ilog. At yan na ako makikita yung dalawang babae, ano, naka, ano sila, galing sila dyan, nag-camping. <laughs> Makikita yung mga gamit nila, yan sila. Medyo marami din sila. At yan po, Marilaque Camp this way daw. So yan, papunta doon sa may ilog. <laughs> Tatawid ka papunta sa kabila. So makikita nyo sila ate, kuya, ano, marami-marami din sila at puro naka-click. O, di ba? Kayang-kaya ng click. So kaya din siguro ng Mirage yan. <laughs> Mukhang malinis naman yung tubig.
Yun, so heto na yung Marilaque Camp.
At syempre, maghihintay tayo dyan ng ano, pagtatanungan para sa inquire nga natin. Ano, pupuntahan tayo dyan ni Kuya, eh, may pupunta sa atin dyan. Nakikita sila kasing mga tao na nandyan. Eh, pinupuntahan talaga nila. Tingnan nyo si Kuya, oh, naka-jacket pa. Ibig sabihin lang yun, malamig dyan pag ganyan pang oras. Oh.
May mga kotse eh. So pwede siguro, pwede.
So yun na ni Kuya, no? Tanong lang tayo.
Pwede boss.
Ha? Kaya naman ng kotse, boss, ano? Sedan, sedan.
Kaya,
Kaya, no? Basta wag umuulan. Basta wag uulan.
daan sir, oh. Ah, medyo kanan pa.
Kaya nga, may nakikita naman ako mga kotse na maliliit eh. Wala namang ano po, wala nang reservation ganun. Walk in ka na lang.
Ang okay na eh.
Anong oras magandang pumunta yung wala pang masyadong ano, tao? Biyernes puno na?
Eh, di naman masyado, sir.
<laughs>
Malawak naman yung area eh.
Kaya nga eh. Pero unahan dito sa gilid eh. Nakikita ko dito lahat eh.
Oras riverfront kasi ang gusto nila eh.
Biyernes, Sabado, Biyernes. Pwede bang pumunta dito madaling araw?
Pwede. Kahit nga alas dose, pwede. Basta pagka mga ganong oras, sir, P ano kayo, mag message kayo sa admin para ma ano nila na may parating ng ganong oras.
Wala pang tao masyado. Ay, hindi ba twenty-four hours yung tao dyan?
twenty-four hours naman, sir. Kaso nga lang iba, nagpapahinga din. Pero pagka alam naman nila mayroong parating, ano naman sila eh.
Pag madaling araw, mga five six ganun.
Oo, pwede yun. Mas maganda yun.
Wala pa naman masyadong tao.
Wala pa.
Sakto lang.
Hindi, nang Sabado yun ah.
Sabado sir. Oo.
Yun nga, pinunta ko dito muna kasi napapanood ko na to eh.
Pasok ng Wigo yan, may dalawang Wigo dun eh.
Basta hindi siya kargado. Ba baba yung tao?
Oo, tao lang.
Bakit?
Para medyo magaan.
Ah, ganun.
Kasi lumulubog eh.
Ah.
Saka buwelo ka, technique mo dyan sir, medyo mabilis ng konti. Tuloy-tuloy lang, wag mong bibitawan. Para yung, kasi malab, yung bato kasi sir, nagkaanuhan, gumagalaw.
Ay, lumulubog din yan. Hmm. Ano dito yung entrance? Paano?
Sa ano naman sir, sa entrance sir, ah, ang overnight namin, five hundred per head din. Ang kasama nun sir, upuan, lamesa, tsaka wifi. Ano sir, sa five hundred per head.
Uh, package na five hundred.
Oo.
Tapos, yun lang.
Yun lang.
Ah, sige.
Tapos sa day tour naman namin, three hundred lang yun. Yun pa rin yung mga,
Anong kasama nun?
yun pa rin kasama nun sir. Luwag yan sir, hanggang doon pa yun, oh.
Ay, kasama doon?
Oo. Eh, yun, nabot pa yun doon kasi hanggang doon pa yung Opo.
Ay, iisa lang may-ari niyan. Mm.
Hanggang doon, tapos bumaba, hanggang doon.
Sige po, salamat. Pag ano na lang, ganun na lang. Message na lang kami doon sa page. So, yun. Maganda, maganda, maluwag. So, maluwag itong Marilaque Camp. Kaya naman ng kotse yan. Mga sedan yan. So, ayun. Marami. Makikitang camping site. Oo, nakita ko. Salamat, salamat.
Ito yung nakita natin kanina, bababaan natin yan para mag-inquire din, ano, para malaman natin kung ano nga ang mas magandang puntahan. So ito, pag ayaw mong tumawid, ayaw mo ng tawid ilog, pwede dito kasi hindi, wala ka nang tatawiran pa. Ang problema lang dito is hindi siya mapuno. Ano, yan oh. Makikita nyo naman, wala siyang kapuno-puno.
Boss, inquire lang ako. Magkano po entrance dito?
Ang day tour sa amin, sir,
Uh, overnight.
hindi po, day tour lang 'yan, maghapon lang po.
Kaya nga overnight po, yung tina five hundred.
Ang overnight, five hundred, sir.
Ano kasama po doon, boss?
Kung tent pitching, sir, kung may dala kayong tent.
Ha? Hmm, kumpleto naman kami. Ah, pero ano pero anong kasama nyo? Kas kasama sa five hundred?
Yung tent, tent pitching po, yung paglalatagan ng tent.
Hmm, ayun lang.
Opo.
Hmm. Kasi yung iba nakikita ko tumatawid pa, tawid ilog pa. Ito hindi na. Dito ka na lang. Ah, twenty-two hours. So hindi na hindi ka na makakapag-breakfast yon. <laughs> Magme-message na lang siguro ako. Salamat sir ah. Magme-message na lang ako pag ano. Pwede kong ikutan doon sir.
So ayan, pumayag naman sila na pasukin ko para ikutin at makita ko sa loob, ano. At yun na nga, kung makikita nyo, wala siyang kapuno-puno. Yan, ano, kaya parang mainit siya tignan pero hindi ko alam.
Ah, yun.
Pagdating naman sa hapon siguro pwede na hanggang sa umaga. So ayan, pag ano lang, umaga hanggang hapon, sobrang init lang siguro talaga kasi makikita nyo naman, walang kawang, walang ang kapuno-puno, ano, hindi katulad dun sa unang pinuntahan natin dun sa Marilaque Camp. Ano. Pero kung yun nga, ayaw mo ng tawid ilog, dito ka. Ano. So ayan po yung ano nila,
Ah, dito banda.
five hundred din entrance fee.
Okay, pwede.
So imbis na twenty-four hours, twenty-two hours lang po dito, sabi ni Kuya kanina. So hindi ko alam kung nailagay ko ano, pero twenty-two hours lang po dito.
So, yan yung sabi. Ano? At yun na nga, ano, ang uh, nakita natin. So marami tayong nakitang camping site, ano, hindi na lang natin pinuntahan kasi sobrang dami nga yung pwede mong puntahan dito. So yung nakita lang natin na ano, malapit-lapit, ano, yun lang yung pinuntahan natin.
Um,
Pero marami po kayo makikita pagpasok nyo dyan. Ano, pasyalan nyo lang dyan, marami kayong makikita camping site na ano, mag-inquire kayo bago kayo pumunta lahat. Ano.
Sige boss, P M na lang po ako. So ayun, mayroong magandang ano, ah, site na hindi ka na kailangan tumawid ng ano, ilog, at mayroon din namang maganda rin na tatawid ka pa ng ilog. So mamimili ka na lang doon kung ano yung gusto mo. Yun, marami dito. Ay, marami. So kailangan lang talaga pag pumunta ka is dapat nakabili ka na ng ano, ng mga pagkain nyo, ganyan, yung mga kailangan nyo na kakainin. Uh, dapat meron na yan. Meron mang ano, bilihan na ganyan, pero kailangan mong lakarin. So hindi mo pwedeng ano, ano, uh, labas-pasok yung sasakyan mo pag meron kang, mas maganda pa rin yung may bit-bit ka na para nandun ka na lang nakarelax relax. Pag may gusto ka namang bilhin dun sa isang camp, malapit lang dyan sa ano, may bilihan, pero syempre kailangan mong maglakad. Dun sa isa naman na kailangan mong tumawid is meron na sila doon, mga groceries daw. Ayun lang mga kasolo, dito sa tagpuan, dito sa Tanay, marami ka na makikitang campsite. Ano, pumasok ka lang, medyo hindi lang maganda yung kalsada, katulad yan, no? Buti na lang tinanggal ko yung box ko. So ayun po, hindi lang kaganda ng kalsada, uh, medyo malayo ng konti, ano. Pero kung ano to, sementado, hindi mo siguro mapapansin na medyo malayo-layo siya ng konti. So tansya ko dito, pag sa kilometers, nasa more or less three kilometers siya. Ganun, ganun siya kalayo. More or less three to four kilometers. Yun, so ganun siya kalayo. Parang sobrang layo lang kasi nga, yan oh, tignan mo yung kalsada. Ayan, so yan, pag mahilig ka mag-camp, kasolo, yan, ang dami na <laughs> nagka-camp dyan, no? Dito ka sa ano, sa Tanay, marami. Kasi may ilog pa, ganyan. Sa probinsya, try natin gawin yan. Mga camp, camp, camping, camping na yan. So yan mga kasolo, siguro hanggang dito na lang. Or talagang hanggang dito na lang. <laughs> I- rough road, naihi tuloy ako. So yan mga kasolo, hanggang dito na lang tong ating uh, video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube mga kasolo, please subscribe ang aking YouTube at please follow ang aking Facebook page. Yan po. At yun mga kasolo, magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat. Stay safe po. God bless. Ciao. Peace out.